Hello, good morning. Ah, magpapakain pala tayo ngayon sa ating uh, mga alagang mga parakits. May one pala ngayon, uh, Labor Day. Kaya, ayun yung walang pasok. Kaya yun, pakain muna tayo sa ating mga alagang parakits. Tara. Ayan o. Oh. Nakahanda na. Okay. Yan. Ayun mga kaibigan. Ayun mga kaibigan, uh, nagpapakain na tayo. Kaya, babalikan. Okay. Ayun mga kaibigan, tapos na nating mapakain ang ating mga alagang ibon. Ayan sila oh. Oh. Tapos ito mga kaibigan, nagsi paglabas na yung mga ano niya, mga inakay. Ayan oh, tingnan natin ha. Hello. <laughs> Tatlo yan mga kaibigan, patat ito. Ah, uh, bali nag ano na rin ito, naglimlim pati ito. Ayun mga kaibigan, parami na parami na yung ano natin. Tapos maglagay pa ako dito ng isang kulungan pa pababa. Ayun. So, di ba?
Tapos mga kaibigan, naglagay na rin ako pala ako ng ano, nag-stock na rin pala ako ng uh, cuttlefish bone. Ayan oh. Kasi bigay ito sa pamangkin ko doon sa Bisaya, sa Leyte. Sa amin kasi tinatapon lang ito eh. Kaya ayun, nagpadala na rin ako. Ayun, salamat sa nagbigay. Shout out. Ayun, o diba? Tapos naglagay na rin ako ng albatros mga kaibigan kasi para medyo pagpasok natin, medyo may amoy konti. Tapos yung ano natin, electric fan. Yung binili galing sa Muslim. Ayun. Ayun mga kaibigan, oh. Itong Africa natin, naglimlim na rin to eh. Tapos ito yung hinahandpid ko, dalawa. Bago nakalipad na yun. Oh. Hello! <laughs> Oh, di ba? Ito naman kasing uh, pag-alaga ko ng mga lovebirds o mga parakeets sa African. Ano lang ito, yung parang libangan ko lang. Kasi ganyan lang talaga pag tumatanda na tayo, kailangan mayroon tayong mapag-abalahan. Kaya ayun, naisipan kong mag ano, mag-alaga ng ng mga ibon or magtanim-tanim. <laughs> Ayun mga kaibigan, kung halimbawa napanood niyo yung video ko sa YouTube, ano lang, uh, like, like and subscribe and share. Ayun, ngayon pa man, magpasalamat ako sa inyong lahat mga kaibigan. Ayun, thank you for watching and God bless you all. Bye-bye.